Hello, what is up, kasikat? Karong buntaga, maayong morning sa inyong tanan. Karong buntaga is atong i-unboxing ang atong gi-order nga speaker sa TikTok. Also, ato pong videohan kay para kung dili mao ang gi-send sa seller nga speaker or naay mga daot, pwede na nato ipa-refund gamit ani nga video. Nag-order tuod ta og speaker para makakanta na ta tong kanta ni Rob Daniel nga "Nandito Ka, Umiibig Sa'yo." <laughs> Beta. Kahit na nagdurugo puso. Mao na ni siya atong gi-order. Ang ngalan na ni nga speaker sa TikTok is katong famous, or I don't know if famous ba ni, katong Brodo 1740. <laughs> So, tanawan ninyo, seller ha, muna akong unboxing video para po kung naay diferensya, at least mapakita na to sa seller para pwede na to ma pa-refund. Seller ha, tarong-tarong ako ninyo, seller. This is worth 1,800 or 900 more or less. Pero pag ordero na nimo sa TikTok, pag moabot na diri sa inyo ha, naa na ang presyo sa mga 2,200 kapin. Kasi yung una lang ato kay wala tay gunting. Ayan! <laughs> Si Brodo, guys. Ato rin siyang testingan karon. Og nindot ba ang quality sa iyahang mic and of course the quality of the speaker itself. For me, the most important is the sound of your voice. Ay, yan na. Eh, parang ano to, baliktad man yata ni pagkabuo. Huh? Baliktad nga. Baliktad nga, bobo. <laughs> Ayan! Here's the mic. Ala, isa lang ka mic? Asan pala yung wireless nga mic? Bullshit kayo. Ah, ayun! Kulbaan ko da. <laughs> Ito yung isa, yung wireless, yung chargeable, yung manual. Ayan. Then yung my wire na microphone. And then here is the product. Ayan, guys. Medyo humot-humot pa siya gamay. And, diba? Ayan. I-on lang dahil na to. Ano muna ni? Ah, volume. Yun.
Power on.
Ayun!
Line mode.
Wow! Ayun! <laughs> Tapos pag mag-change mode ka, Bluetooth. Yan na lang.
Bluetooth mode.
Ayan, Bluetooth. Ito yung mic, hello. Ay, hindi pa pala naka ano, on. Check, check, check. Yun ah! Ganda! Ang iyang echo, ah, echo na, reverb dito. Sample na ito. <laughs> Mag-sample ta ha. Kuhaan sa nato atong cellphone para mag-sample ta sa iyahang quality. Check.
Butangan na to og putos para mga baho sa laway sa mga manganta. Chargeable siya, type C nga charger, type C. Wala pa kasi akong speaker na ganito. May nako yung gakitaan na speaker sa mga silingan nako. Masuya ko kaya singer ba yata? <laughs> Tapos wala tay speaker, check nga kanta-kantahanan. Tapos ang i-connect ang atong cellphone and then naman ko'y data, timing kayo ma-expire na ugma.
Check. Hello. Check man. Sa buhay natin,
Wow!
mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, ngunit sa di inaasahang pagkakataon, bakit ba hindi kinakilala na ako? Nais malaman, maaari bang magtanong? Alam mo ba, matagal kitang iniibig, matagal na akong naghihintay. Ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Andito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso.
Okay. Okay na ang tanan. <laughs> Thank you so much for watching.